Okay, magandang buhay sa ating lahat mga Lodi. Meron tayo ditong zero two N, dala ng ating kaibigan, kaibigang Manong Abe. Ito siya, oh, yung picture niya. Yung mga kaibigan natin dyan sa D U one na nakakakilala kay Manong Abe, ito siya. Dali lang mga Lodi ah. Uh, kachawchawan na natin ito sa four oh eight, mga ganyan nung araw, yung mga early birds dyan. Shout out sa inyong lahat mga Lodi ah. Ito si Manong Abe oh.
Oh my God! Wow!
Okay Lodi, itong kinakalas natin na to, ito yung dala-dala ni Manong Abe na sirang R D O. At request niya kunin natin yung kanyang finals at ililipat naman dito sa Matino. Ayan. Ito ang sira nito, uh, no T X lang daw sabi ni Mang Abe. Pero subukan natin kung pwede. Kasi kung minsan Lodi, pag nagpalit na tayo ng finals pero wala pa ring T X. Ang problema kung minsan nasa driver, may problema sa mga resistor, transistor, mga ganyan. Pero subukan natin Lodi, ilipat yung uh, finals nung sira. Sirang two N, ilipat natin dito sa Matino. Baka sakali Lodi matsambahan natin, di mas maganda magamit itong radyo ni Manong Abe. Ayan, at subukan natin yung T X niya. four two zero.
Volume niya, kaya narinig ko itong pala sa kabila.
Shout out nga pala kay Tito Froilan, kasama na sa kanyang kausap. Magandang buhay. Awan. Awan transmit na.
No, transmit na. Kapag kinig ka ni ko di final na ta ni May, di pakita nga pangalan ni May di ko. Di mo takalog na ta.
Ito ni. Lumasok ka ng finals na, danga ta transmit na.
Ah.
Tanda.
O ni so ko mata ko na.
four two two.
Na maalala ko din yun.
Baka magtataka kayo Lodi, uh, sabihin nyo baliktad naman yung tester ko. Walang problema yan Lodi kahit baliktad. Pagka dinetect natin yung output power, kahit baliktad yung multi-tester, basta naka-E C B, uh, pipitik at pipitik yung needle ng multi-tester. Okay? Pero ito wala, wala siyang pitik yung needle ng multi-tester, kaya sira talaga yung finals Lodi.
Oh, mat. Tingin ta. Sukutan. Okay, Lodi, ito na yung matinong R D O na which is zero to N, na ang problema lang daw sa kanya ayon kay Manong Abe ay transmit. Ayun, at pinakita niya rin sa kaibigan natin na yun nga yung findings niya, finals lang din. At jinumper na lang din daw yung kanyang finals, pero hindi rin siya nagtagal. Ayun, sa mga kaibigan natin nagja-jumper ng mga finals, pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung ginagawa. O siguro, uh, ang pagja-jumper kasi ng finals, Lodi, tinatanggal yung gum, tapos kinakarga ng kapirasong, anong tawag dito? Ayan, Lodi, oh, ayan. Dali lang, Lodi, ah. Tinatanggal kasi yung gum niyan, tinutuhugan lang doon sa positive tsaka sa negative output. Ayun, para mag-regulate lang. Pero kung minsan hindi rin nagtatagal yung Lodi, yung jumper na tinatawag. Shout out nga pala sa kaibigan nating Jojo Cunanan, magandang buhay dyan Manong. Andy Rabino T V Tech, shout out. Perry San Pascual, shout out. Ito Lodi, maglagay tayo ng thermal ano, para kung sakaling umubra, eh sakto diretso na, diretso na kabit to, Lodi. At shout out din pala sa ating kaibigan Dominador Timpog mula sa D X one C R C. Shout out din sa ating kaibigan Efren Gayanes mula sa Sorsogon, Bicol. Magandang buhay po dyan Tito, seventy-three po. Joel Punay, shout out, magandang buhay Manong, suportahan si Joel Punay. Si Tito Pax Santer, shout out, magandang buhay. Victor Samar, shout out, magandang buhay Pap, seventy-three mula dyan sa Kabalikat one oh three, Pili Chapter. Ayan, magandang buhay po, seventy-three. Michael Dungca, shout out, magandang buhay. Shout out sa ating kaibigan Jepoy Aguilar mula dyan sa Kilo Bravo Net, N C R, Taguig. Eh, magandang buhay po dyan sa chapter nyo dyan sa Taguig Manong. Magandang buhay, seventy-three. Kaibigang Joel Aquino, shout out dyan sa Calasiao, Pangasinan.
Sukatan na dati mapinatulong ko sa panginabangan na.
Ayan, at sina-shout out ko lahat ng mga kaibigan natin dyan na U K C ninety-three M seventeen Delta Charlie Base. Magandang buhay po dyan sa Calasiao. Tito Duke Magay, magandang buhay po dyan. Uh, one time pag na-prepare ko Tito Duke Magay, uh, ready naman na po. Magandang buhay po, seventy-three po ah. Ayun. Calibrate. Power. Low power. High power. five watts pa nung abe.
Eskwela niya. Eh, pagkinabangan niya.
Wen. Pihitan talaga.
Pero hindi mo din pang sa five watts lang ah. Kasi seven watts mo kaya.
Oh, six watts lang sagad. Atin na yun. Tapos low power is Alam tayo low power na eh, point five. point five low power.
Power.
Awon pa'y one watt ay jay. Original na gamin iti original iti zero two N, zero two Alpha Tango, point five low power, high power, five watts to six watts.
Hmm.
point five.
Yung taga, one pa eh, one butata.
Awan pa'y one watt, point five.
Yun ang power na.
Hmm.
Yung bumataw.
Bumato ah, point five lang suna.
Hmm.
High power, six watts. Okay na.
Hmm.
Silaw nga eh. Karganta silaw na.
Uy, bulding ata kay. Ay, ko awan.
Bulag ate eh.
Bulag.
Okay, wala ring ilaw yung kanyang screen mga Lodi. Uh, papalitan na lang din natin. Siguro L E D na lang ilalagay natin Lodi na ilaw sa kanya. Wala tayong available na bulb eh. Okay naman yun, pang aninag lang. At least uh, pagkagabi may maaninag lang na numero dito sa radio na to. Okay? Okay Lodi, kunin ko lang yung passive twelve volt na paglalagyan dito sa uh, bumbilya, no? O yung L E D bulb na ilalagay natin. Kahit matagal na natin ginagawa to Lodi, huwag din natin kalimutan na gumamit ng tester para sa kasiguruhan na yung pinupuntusan natin eh nandun talaga siya. Okay, nakita man na natin yung twelve volts Lodi dito sa may taas. At dito natin ilalagay yung L E D bulb kasama ng resistor na one K. Shoutout nga pala sa kaibigan natin, Jose Goldfinger, magandang buhay dyan Manong, at seventy-three po. Absolute Responder, ayan, supportan naman natin si Tito Absolute Responder, magandang buhay po dyan. Bob Valderrama, magandang buhay, seventy-three po dyan. Shoutout po dyan sa Calamba, Laguna. Kaibigang Jong Ampatin, shoutout, magandang buhay kabsat. At supportan din natin si Manong Jong Ampatin, may YouTube din to. Ang kulot na probinsyano, shoutout, magandang buhay dyan kaibigan, seventy-three po. Shoutout kaibigang Nelo Cosme, magandang buhay po dyan, seventy-three po. Shoutout din sa ating kaibigan Emil Christian Prani, magandang buhay po. Kaibigang Jason Orit, magandang buhay, seventy-three.
Nyati gamitan mo ti mic no ka.
Uy.
Aji microphone.
Uy, na nagkasig
At shoutout din sa ating kaibigan Cranes Hamsdani Muhammad. Shoutout dyan, magandang buhay. Ilang tubo? Halos dalawat kalahati kabsat. Magandang buhay po. At shoutout din Bayani Cruz, magandang buhay dyan Tito. seventy-three po dyan sa inyong lugarin. Tito Bayani Cruz.
Ah, lawag di ko na. Tubo na. Nilalo sa mga tiga tiga anta tiga.
one, one, okay, nalo nang lang kasi one, four, one, four. Okay, may pailaw na rin siya Lodi, uh, blue, ayan. At least meron lang siya makikita pagka gabi. Ayan. Sa camera kasi Lodi, medyo hindi niya detect eh. Pero pagka sa mata natin, kita na yan. Kita ko na nga rin Lodi eh. Mayroon lang siyang ilaw na, ayun, kulay blue. Ayan. Sound check, sound check, sound check, sound check. six watts, high power, point five, uh, low power.
Ata six. Ata six was ta ko napigsatan ko pa taon.
Okay na sa atin ha.
Ito ito treta katawa na. <laughs>
Ito na balin.
Daming na gawin natin power supply ko ta. Power supply lang computer. Wala. Wala. Ayun, meron. Sound testing. Sound testing. Sound check. Sound check. Sound testing. Check mic. Check mic. Check mic. Check mic. Check mic. Ano lang kahit gamitin na kasi daga ate kahit eh, nakakasta.
Overload na kaya.
Ayan, sound testing. Check mic. Check mic. Sound testing.
Simbolo taman kaya maji ko kaya gimatag ti siling ko na di di manugang ko di kwarto na ko no madikit madikit na sa <laughs> blowing mic.
Ay.
No, amo mas nga testing testing di kay.
Hmm.
<laughs> Walang taman.
Wala.
Kano madagban ka may subli ah.
Okay, hanggang dito na muna mga Lodi. Maraming salamat. Magandang buhay at mabuhay ang magraradyo.